Nakatakdang isakatuparan sa susunod na taon ang pagbibigay ng allowance ng 2,000 mula sa pamahalaang panglungsod para sa mga guro at mga non-teaching personnel ng pampublikong paaralan simula elementarya hanggang sekundarya dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Ito ang kinumpirma ni City Councilor Jonjie Rodriguez nang makapanayam ng news team.
Kailan po ang effective po nito?
Ito po ay magsisimula January next year.
Yung mga nasa office works, kagawad, mga guro, eh, kasama rin po ba sa mga ganitong allowance po?
Opo, kasama rin po, bali lahat, teaching and non-teaching. So kasama po yung mga staff. Basta dito po based sa Puerto Princesa.
Ito'y matapos na mapurubahan sa ikatlong pagbasa ang naturang ordinansa na magbibigay ng 2,000 allowance kada buwan sa mga guro at base na rin umano sa direktiba ni Mayor Lucilo Bayron.
Opo, yung ordinansa po na yun ay naipasa na sa third reading, na-approve na, and naisama na rin natin sa annual budget yung pong ordinansa na magbibigay ng monthly honoraria sa lahat ng public school teachers ng elementary and high school dito po sa lungsod ng Puerto Princesa.
Opo.
Ito po ay bilang pagtugon sa direktiba o kautusan ni Mayor Bayron na magbibigay ang city government ng 2,000 honoraria sa lahat po ng teachers dito sa Puerto Princesa. Public. Teaching and non-teaching.
Ito'y napunduhan na rin umano ng nasa 72 million pesos na tuluyang matatanggap ng mga guro simula January 2026 hanggang sa susunod na mga taon.
Meron na po, na budgetan na. Ito po ay nagkakahalaga ng nasa 72 million para sa buong taon. At ito po ay tuloy-tuloy na nilang matatanggap magmula next year hanggang sa mga susunod na taon.
Dagdag pa ng opisyal, ito'y bilang pagkilala umano at pasasalamat na rin sa malaking kontribusyon ng mga guro sa lipunan.
Ito po ay bilang pagkilala sa mga kontribusyon ng ating guro sa ating mga mag-aaral at bilang parang pagpasasalamat na rin sa kanilang mga kontribusyon dito sa ating lipunan.
Samantala, mensahe naman ito sa mga guro at mga mamamayan na ang ginagawa ng pamahalaan ay para sa kabutihan ng taong bayan.
Hindi lang po sa mga guro, kundi sa lahat po ng mamamayan ng lungsod ng Puerto Princesa, patuloy lamang po tayo magtiwala sa ating pamahalaan. Umasa po kayo na ang lahat ng ating gagawin, ang lahat ng ang gagawin ng inyong pamahalaan ay para sa kabutihan ng nakakarami.
Bing Bataga, Basta Radyo, i-bandera mo!